Ito yung ganap mga kakagat sa aming overnight sa paggawa ng aming thesis preparation. Ayan, nandun si Mayor. Oh. Kumot-kumot style lang. Parang kayakap na ang jowa nyo. Si Ed Kaluwag naman dun oh. Ando, tampiling pa. Parang iniwanan ng tatlong asawa oh. Ayan ang ganap dito mga kagat sa dilim. Time check, one thirty-eight A M in the morning. Yan yung ganap namin sa aming thesis. Yan oh, dito sa mundo ni Mayor Dams. Mayor Dams lang, shoutout at malakas. Thank you, thank you sa lahat-lahat. And bang!